Good morning! Have a good day, mga mi! Pupunta nga lang muna kami sa bayan at bibili kami ng pagkain ng mga baboy at naubusan na. Papunta nga pala kami ng Abuyog. Isa talaga sa pinoproblema ni Dada ay yung nauubusan ng mga pagkain ng baboy. Malaking tulong kasi sa amin ng mga baboy. Kapag kasi maganda yung paglaki at maganda rin yung benta, makakatulong talaga sa pag-aaral ng mga bata. Kumbaga pag magkataon, yun yung pinaka-savings namin. Kaso nga lang nakukuha din kasi minsan walang pambili ng pagkain ng mga baboy. Dumaan nga lang kami sa grocery at namili nga lang kami ng kaunti. At napansin ko nga rin ay wala na nga rin stock sa bahay. Napansin ko nga eh parang mas magastos pa nga yung pagkain ng mga baboy kesa sa tao, kesa sa amin. Pero sobrang makakabawi ka naman kapag nabenta ang mga baboy. Eto nga lang yung mga pinamili namin at nagdagdag na nga rin kami para sa tindahan. At pagkatapos nga pupunta na kami sa bilihan ng mga pagkain ng baboy. Medyo magastos nga lang ang pag-aalaga talaga ng baboy pero worth it naman. Ito talaga yung nagpapasaya kay Dada kapag maraming stock ng pagkain ng baboy. Iba-iba talaga tayo ng mga kaligayahan sa buhay. Ako naman bilang nanay ang nagpapaligaya sa akin kapag nakakabili ako ng mga kailangan ng mga bata at mga kailangan sa bahay. At yan lang muna mga kamare. Thank you for watching.